Kahapon, Joel, nasunog ang isang residential building sa Santa Cruz, Maynila.
Umabot yan sa ikalimang alarma bago tuluyang naapula. Alamin natin ang nangyari sa report ni J P Soriano.
Mga Balita at mga ilang uh, bagong-bagong
Mula sa loob ng Fabella Hospital, tanaw na tanaw ang sunog sa katabi nitong residential building sa bahagi ng Quezon Boulevard sa Santa Cruz, Maynila. Agad daw inilipat ng mga nurse ang ilang sanggol na nasa ward na katabi lang halos ng nasusunog na gusali. Patuloy na lumakas ang sunog at umabot sa ikalimang alarma. Nagumpisa raw ang sunog sa ikaapat na palapag ng Judy Ray Building kung saan may anim na pung pamilya ang nakatira. Ang mga nasunugan, kanya-kanyang likas na mga gamit. Sa gitna ng kaguluhan, lumabas mula sa bintana ng kanilang unit sa third floor ang ginang na ito at nakasugat pa sa tuhod. Pero mas nag-alala siya sa tatlong taong gulang na anak na nahiwalay sa kanya habang palabas.
Truck po kasi ako dun sa taas. Hindi ko na nga alam kung saan kuya nagkaiwalay na kami.
Huwag ka munang umiyak kasi maraming mga bata na nailigtas.
Sa kabutihang palad, ligtas din ang kanyang anak. Sa paunang investigasyon ng mga otoridad,
Nagsimula raw sa paglalaro ng mga bata ng posporo. Pero under validation pa rin yun.
pasado alauna ng hapon ang ideklarang under control ang sunog at ganap na naapula alas tres ng hapon. Hindi na ito kumalat pa sa katabing Central Market pero umabot pa rin sa tatlong daang libong piso ang halaga ng pinsala. J P Soriano, G M A News.